Ko, ibang pagka-Parkinson nito kasi parang gumagano si nanay, oh. Parang oh, umaano yung ka, yung ano kasi
Sabi nga nung,
Dito magalaw siya.
yung yung iba kong Parkinson, ano, nagsha-shake lang eh.
sabi nga ni ano, Kuya Boy, si Mamita din, kumakain to ng ice, yung ice cream, ice cream.
Oh.
Kumakain. Habang kumakain siya, sabi ni nanay, nagkukwento siya sa akin gumagana, ano, sabi ni Mamita, sabi ko, hindi po, sa sakit niya yan.
Di ata? Ay, kapon.
Ay, sorry lang.
Yung gano'n nga sa'yo. Oo nga kahapon, ganyan na ganyan ang ano niya,
Oo, ganun ganun ganun.
Three times na.
ikot. Uh, yung nakaupo siya. Sabi ko, tuwa-tuwa siya. <laughs> Nag, uh, ano. Kaya tiningnan ko ngayon kung may pagbabago. Kung nagpalagi bang gano'n nangyayari o minsan lang.
Pag wala akong sumpong ganito, pero wala kang sumpong ng ganun, nanginginig naman ako.
Kalamnan mo.
Kalamnan ko lahat.
Sige.
Naawa na, naawa din naman ako sa kanila, tiyaga-tiyaga nila araw-araw sila nagpanuga. Hindi nila alam kung ano epekto. Ngayon mahirap naman pagsabihan kasi baka ma-offend.
Oo, hindi na.
Hayaan mo na lang.
Hindi ako.
Hayaan mo na sila?
Ito, minsan, ito naiinis ako. Sinasabi, oh, dyan nga nakuha ni Lily yan eh. Pag yunuga-nuga.
Nagka-Parkinson si nanay dahil sa
Kayuyog-yog ang
Oo. Yung Noga kasi hindi talaga maganda sa katawan.
pagnunuga best niya.
In future, nagkakaroon ng disadvantage sa mga nerve at saka buto.
Oo, yun, tama. Kasi ako, ako, ate, nung nag-yoga ako, una, ganun lang, ano,
Kaya hindi ko na sila.
Oo.
maganda.
Oo.
Nung ginawa nila sa akin, parang special battery, hiniga ako doon sa opisina.
higa na.
Ako lang mag-isa.
Oo.
Ano daw yun, yung ano, special ano ko.
Oo. Oo.
Di yung parang bato sa higaan, di ba meron? Ganun, ganun, ano.
Oo, meron. Oo.
Yung bakit balakang natin dalawang ganito, tinusok nila dyan dalawa, nakaganyan.
Mm.
Isang oras.
Yun ang
Ang
Naku.
sinusundot.
sakit, sakit na, ano.
Bakit ginawa sa'yo yun, Nay?
Ano daw yun? Ano tawag dito? Basta yung parang V I P. V I P.
V I P, ginanunan ka ng stone?
Oo. Oo. Dalawa ganyan, di. Isang oras, hindi na ako, hindi na ako nakatiis. Sumigaw na ako, te, ayoko na.
Mm.
Sir, ayoko na, oh.
Mm. Tapos nakahiga ka pa sa Nuga Best nila.
Oo, oo.
Ilang oras kayong nakahiga sa Nuga Best?
Mga, mga dalawang uh, oras, tatlo ganyan.
Ayan ang gusto ko talagang i-ano sa mga client ko. Yung iba kasi, may mga napupunta sila, ate, magnunoga daw ako. Sabi nung ano, marami daw. Sabi ko, wag na wag kang magnunoga, lalo na weak ang spine at buto mo. Baka in future, ayan, mag, katulad mo na, Parkinson, lumala, imbis na hindi masyado.
Hindi, wala pa siyang Parkinson.
Ah, wala ka bang
Wala
Wala, wala pa.
Parkinson?
pa, wala pa, wala pa. As in, wala pa.
Mabuti pa nga yung ako nagsusumba siya eh.
Baka kaya lumabas, no? Baka kaya lumabas kasi ah,
Mabuti pa yung nagsusumba na lang ako.
Opo, okay pa yung Zumba kasi wala siyang gadget, wala
Oo. Na,
walang walang
siyang
wala, wala. Basta
galaw-galaw.
electric.
Doon kasi inaraw-araw niya.
pawis lang ang ano mo.
Nagnuga.
Oo.
Oo.
Mm, kaya kayo nagkaroon ng Parkinson.
Yun, nayugtog.
Nagkaroon ng shake at saka tremor ang nerve. Kasi ho, nag, kumbaga, oo, naghina, may nerve pong humina sa katawan niyo, Nay.
Na-trigger siya.
Kahapon nga, tuwang-tuwa ako sa kanya, kahit sabihin mong Parkinson ka, kasi ang ganda ng pagkaka, ang galaw-galaw ng katawan niya kahapon.
Parang,
Gustong-gusto ko
Mga
Pagka maganda pakiramdam niya, madam, ganun siya.
i-video.
Magalaw siya, magalaw, mamaya, ayan na.
Pero ngayon, nasa ano ka, nasa ayos ang, ang kondisyon
hmm.
oo, kasi sinumpong ako eh.
mo.
Sinusumpong ako kanina.
Kanina.
Nanginginig. Wala akong galaw pero nanginginig ako. Ganun.
Nanginginig ka ng ganyan.
Oo, ganyan. Oo. Tapos mga ugat ko, oh, tinan mo yan, oh.
Oo nga, nangangalit na, oh. Kaya nga sabi ko, sayang oh, hindi ko nabidyohan si nanay kahapon. Orde ng katawan
Oo,
Oo, katayo.
niya.
dalawa sila.
Hindi makatayo.
Totoo yan, hindi maganda kasi ang Nuga Best. Kahit sabihin mo sa umpisa, masarap, nakakala mo nakaka-relieve. After a year,
Yung side effect.
Pwede, pwede yun isang beses lang.
humihina po yung mga ugat. Oo, okay lang isang beses.
Pero yung araw-araw,
Kung araw-araw, hindi na ho maganda yun, abusado na sa
three
Pero sila, oh.
katawan.
times, three times day, hindi mo yuyug-yugin lahat ng mga ano mo, buto-buto mo.
Lahat sila. Sabi, sabi, ito nga sabi ng asawa ko. Diyan nga nakuha ng asawa ko yan eh. Yoga-yoga nyo eh.
Yung pag, pag-shake niyo kahapon, tremor na tremor ka, para kang, yung itsura mo kahapon, parang babaksak na hindi ko maintindihan, gumagalaw.
Ay, twenty fifteen ko pala yun.
Pero ma, maganda yung ano, maganda yung ano niya, yung Yung kahapon, maganda katawan ko pagka ganun. Pero pag hindi ako gumaganon, ito naman, ang loob ng katawan ko nanginginig.
Ah, pag hindi ka gumagalaw ng ganong shaking na yon.
Hmm.
Pagka gumaga, hindi ka gumagalaw, nanginginig yung kalamnan mo ngayon?
Mm. Pati pagsasalita ko, hindi na halata ma.
Buti nga siya, hindi siya tumba.
Nakokontrol?
Tapos ito, minsan, minsan yung tub,
Tapos hindi siya makasteady, hindi siya makasteady ng tayo. Minsan, minsan, pag halimbawa, maka, ganyan siya ng
Sige nga, tayo ka nga, Nay.
Wala na, tanggal na.
ganyan habang nagkukwento,
hindi ako makatayo pag gano'n.
Sige lang, Nay.
wala.
Try mo lang. Check natin.
Tayo ka raw.
Tayo ka lang.
Lang
Tapos, tingnan ko lang kung paano ang hirap ng pagtayo mo.
Tayo lang.
Hirap talaga.
O, masakit ang balakang.
Ito, ito, masakit.
Ang tuhod. O, lakad ka nga, Nay.
Oo.
Hindi, yan, wala na siya masyadong sumpong.
Lakad ka ng tatlong lakad.
Wala na siya masyadong sumpong, makakalakad na
Sige, Nay.
Yan, ganyan ako maglakad, ganyan, o, ganyan.
yan.
O,
Pag ano, natutumba ako. Kahapon, bumaligtad ako dyan eh.
Nay, huwag kang babaliktad. Lakad ka lang dahan-dahan.
Huwag kang mag-arte-arte.
Hindi nga, ito, akala ni Boy.
Hindi ho. Alam ko ho. Alam ko hong ano, alam kong may ano siya.
Ano, ate, ano, syo, artista ba ako?
Sige po. Alam ko ho.
Ato.
Hindi ho.
Oo, hindi, ganyan tayo man.
Alam ko ho yung sitwasyon niya. Kasi nakita ko naman sa paa na hindi maganda. Ayan ang Parkinsons, guys. Magnuga best pa kayo.
Tapos kahapon, nung bumaksak ako, kahawak ako dito, dumaplis yung kamay ko, diretso ako doon. Lalo sumakit yung likod ko, ang tumama, ay nakita niya. Nakita niya yung tsura ko kahapon.
An.
Pero pagka hindi siya sinusumpong, hindi naman ganyan ang lakad niya.
Pero ano,
Oh, diretso.
Diretso.
Mabilis. Mabilis din.
Maayos naman.
Ah.
hindi diretso, para akong lasing.
Oh.
Ganun ako pagka ano,
Magalaw. Medyo magalaw na siya.
Nagkaroon na ng problema sa C B S mo na, sa center bilateral ano system.
dito balakang.
Hindi ho, nerve, main nerve po ng spine.
Yun na nga, sabi nga nila sa
Kasi yung sa pagkakanuga-nuga mo, nagkaroon ng heat, heat expansion yung ano, yung electrolyte natin.
oo.
Ngayon lang lumabas yung epekto eh.
Ito minsan, ito minsan, magpapahawak ako sa kanya. Eh, siyempre sabi, oh, ilakad mo lang. Paano ilakad mo? Hindi nga maihakbang.
Oho, oho, hindi talaga maihakbang.
Kahit anong gawin ko, ay hindi.
At saka hindi na maganda ang tuhod mo, oh. Naka, ano na,
Hapon na.
Oo nga.
Hapon na hapon. Saka.
Napansin, oo, opo, tama.
hapon na. Oh, naganda pa naman ni nanay.
Grabe. Grabe, Diyos ko, oh.
Ang ganda ng kutis niya, ano.
Mm, ganda mo, nay.
Ganda nung araw yan kasi nagtiyagaan ko eh.
Ang ginagawa ko, pinipilit ko.
Pinatyagaan niyo patay? Ala.
Pinipilit kong ilakad kasi nagagalit siya. Ang gagawin ko ngayon, para makalakad ako, ihakbang ko, nag ganon, gagawin ko.
Oh.
At pag hindi ko kayo, tutumba ako.
Pero mag-iingat kayo, Nay. Oo. Oo, totoo po.
Akala niya kasi tinawag nag-aarte daw ako. Sabi ko, sana lumipat sa inyo itong sakit ko nang wala.
Kaya mo, mahirap po magka-Parkinson kasi yan, lifetime yan pag hindi nyo yan na, na-control at hindi nyo yan naagapan.
Oo nga.
Mas lalakas ang tremor ng katawan at saka mga buto.
Mabuti nga siya. Mabuti nga siya, naagapan eh.
Parang ako, next, sabi ko, tinan mo boy, ilang doktor ang tumingin, magagaling na doktor, hindi makita.
Hindi pa naman Parkinson.
Eh ako nakakalaba pa ako, tingnan mo.
Nakakapaglaba pa kayo?
Kasi mga maliksi siya.
Patulas ang kulot.
Wow, ang galing! Blessing sa'yo, Nay, kahit may Parkinson ka.
Basta pag wala akong nararamdaman, galaw ako ng galaw.
Eh, pinapagalitan ko nga ikot ng ikot yan, mamaya maririnig mo.
Ako hindi, basta pambili ng gamot, padala na anak ko, yan, alam niya.
Tama yun. O, ganyan pala ang inyong ano.
Na ano to eh, hindi pabaya sa gamot to eh.
Uy,
Ang hirap pa naman magka-Parkinson.
Saka yung ano, oras ng kain niya na sa disiplina.
Kako nga mag-yoga ulit eh.
hindi naman ako sa kakain na madelikado, tsaka mapili.
Ah.
Basta may pagkain, kain na kain, kain na kain, ganyan ako.
Totoo.
Basta Nay, ang gagawin nyo lang, pag na-therapy kayo, pahinga kayo ha. Kung hindi kayo makatayo, huwag nyo pipilitin tumayo. Antayin nyo pong mag, mag-recharge yung mga ugat at saka yung nerve. Kasi patatayuin po kayo ng katawan nyo kapag okay na siya, ha? Hindi.
Oh, ganyan.
Oo.
Tatayo ako. Hindi ako makatayo. Binubuelo ko ito pa para kung siso ba.
Oo.
Pag malakas, oh, tatayo ako.
Oo. Pero huwag ka mag-alala, Nay, makakatayo ka naman. Magbabago lang kasi yung katawan pag nate-therapy.
Ay, okay lang yun.
Oo.
Gusto ko nga mapatong.
May mga pagbabago.
Palibhasa kinabukasan makaramdam ka na medyo masakit, pero
Merong kasing adjustment, correction, yung nerve mismo, kung, kung anong part ng nerve po yung affected sa inyo, mararamdaman nyo talaga siya.
Okay lang yun. Oo. Alam mo yung ginanon ako sa yoga? Pag uwi ko dito, para akong, para bang ano, binugbog ako, nakatakot-takot, latang-lata ako, wala akong lakas.
Huwag mo na lang sila anuhin kasi maganda naman sana yung kung nasabihan sila.
Ang Nuga kasi, iba-iba kasi ang response sa katawan.
Kaso lang, baka, baka ma-offend.
Kaya lang, to- sa totoo lang, lahat ng abusado sa ginagawa sa katawan, may balik po yan.
<laughs> Aray ko.
Oo.
<laughs> Alam niya yan. <laughs> Totoo yan. Kasi, na-therapy ba kita, Nay, nung
Sa'yo, wala, as in wala.
Minsan, mm, isa lang.
isang beses, dalawang beses? Isa? O, yun. O, buti.
Pero gusto ko mag na,
Buti na-maintain mo yung therapy ko kasi hindi ka nagbago. Merong ano, merong
pero pagka may ano ako, magpapasyal din ako.
Ang pangit pa, sa akin, ang pangit pa ang Parkinson sa akin, naglalaway ako dito.
magandang ano sa'yo, resulta.
Oo, yan ang mga bimpo nilalagay ko dito.
Naglalaway kayo? Tumutulo?
Nakagat niya lang, kinakagat niya.
Oo, tumutulo. Tapos minsan sa tubig, mahirap akong mag-ganon.
Uminom? Lumunok? Oh.
Gawin ko kunti-kunti. Kunti lang.
Oho. Sige, sabihin niyo po lahat kung ano yung nararamdaman niyo.
Kaya nga, oo, kunti-kunti ako uminom.
Oho.
Tapos yung ganyan na, palaging ano yung tuwalya na
Basta iwasan niyo na pagkatapos ng therapy, yung babaksak, madudulas, matutumba.
Ay, madalas kasi yan natutumba.
Iwasan niyo, ha?
Ilang beses.
Iwasan niyo yun, ha?
Yung ulo niya, sabi ko nga,
Itong pilay ko nito
Mm.
pasuotan ko na lang ng helmet
dito, di ako
Mm.
para hindi mabasag yung ulo niya.
nakuha sa baka. Dinabaksak ako sa may puno ng ano, bayabas.
Oh.
Hindi ako makatayo. Ang tagal pa nila lumabas. Sigaw ako ng sigaw. Nak ng buhay.
Hala, mag-iingat po kayo, Nay, ha?
Diyan, sa gilid, akala niya nakalak, suman.
Basta po pagka nandito po ako sa Laguna, sa Golden, kasi minsan may biyahe po akong Bicol at saka Mindanao at saka Norte, i-P M niyo po ako agad para lagi kayong ma-therapy. Mabilis ang re- recovery niyo. Oo, babalik kayo sa ano, sa magandang pakiramdam. Mm, start na.
Salamat naman. Sana nga, sana Lord.
Ano yung weekly? Kung kailangan niya weekly, weekly, gano'n.
Kailangan po sanang weekly-weekly ang Parkinsons kasi para ma, ma, yung mga nanghinang mga ugat sa'yo, ma-recover po siya.
Kasi yung ugat daw ng Parkinson, parang lumiliit, ano, gano'n.
Oo, lumiliit at saka numinipis po yan. Kapag dire-diretso yan, naiipit ng mga buto. Eh, na, ano siya, nanuga best siya eh.
Oo, ayun.
Yung Nuga Best kasi na, meron siyang, ano, paglock.
Tagal na ako niyayaya dyan, ayoko.
Paglock after nun na hindi mo na siya ma-continue, naglalak ang ibang mga, ano natin, disc.
Hindi kailangan yun, tuloy-tuloy sila.
Disc, naglalak ang disc. Kapag kanalamigan po ang disc ng spine, naglalak yan, umiipit po yan sa nerve.
Saka ito, oh, tingnan mo ito kamay ko. Oh.
Ah, pumipitik na, oh.
Oo. Ang sakit na hanggang dito, oh.
Kaya, yun lang.
Ang dami na apektuhan sa'yo.
Dat- dati ito, ito ang dati una. Nakikuha ko sa hilot-hilot, pero baluktot pa rin. Pero hindi siya napitik. Ito pumitik na talaga, oh.
Oo, iba na ho ang ano niya.
Pumipitik na. Masakit to.
Labis na dadapa ito.
Oo nga ho. Bumabagsak ang spine mo.
Bumaba, oo, ganun.
Bumabagsak yung ano ng bones mo sa upper part.
sixty-five ako, lakas ko pa eh. Talaga.
Yan, kaya pa no. Kaya pang...
Kaya pa po yan.
Uh, oh, lakas pa ang bunganga niyan eh.
Malakas pa si nanay, tsaka malakas ang brain.
Tsaka ano yung ano, malakas ang, yung kumbaga malakas ang loob ko ba, hindi ako sumusuko na.
<laughs> Eh.
Ganun, ganun.
Kahit mag-isa lumalakad pa rin yan.
Oh, sige na, ite-therapy kita para ma-enjoy mo pa yung pagtanda.
Kaya lang pag inabutan ng cellphone, wala na.
Kahapon, di ba?
<laughs> Eh.
Kahapon sabi ko, isa, ilakad ko to, nilakad ko. Pabalik ako, sumigaw na ako, boy, kasi di ko na kamahiyakbang pa ako. Nandiyan na, buti dito na ako inabot.
Mm.
Ano na siya, robot na.
Ah, nagro-robot na siya.
Oo, nagro-robot na ako.
Hmm, robot na siya.
Kasi kahapon magalaw siya, eh, oh. Parang akala mo,
Hmm.
May time na na ano yan.
um, maano ka kahapon.
Yung isang gamot niya, binigyan ng doktor pang alis ng galaw.
Ah, gano'n.
Hindi rin maganda.
So, sa kay Lapida, may gamot siya dyan. Sa,
Oh.
Ang Parkinson, ang Parkinson kasi, ang gamot talaga ng Parkinson, iisang klase ng labida.
tapos yung isa sa kirot.
Ano po ang sinabi ng doktor sa pagka-Parkinson sa inyo?
Hindi.
Wala, basta sinabi, Parkinson ang sakit niya.
Sabi niya, wag kang umasang gagaling to. Wala ito, lifetime na itong sakit ito.
Opo.
Sabi niya gano'n.
May tremor na yan sa ano.
Sabi niya gano'n.
Pero kailangan kontrolin niyo yung pag ano, paglala. Kasi lumalala po yan habang tumatanda.
Oo nga, oo. Yun nga, yung
Sabi ko na, ang balikat ko masakit.
Mabait ang katawan mo ngayon, Nay.
malapag na lang tayo.
Diyan na lang po sa lapag. Mas okay po.
Kumot, lahat.
May kutson.
Oo. Ano po?
Doon, sa taas ng ano, building dyan.
Ay, grabe ano.
Grabe.
Hindi maganda yung yung reflexes point mo, Nay.
Ang dami ni, ang dami doon, dami. Kung dadala ka pa naman ng kumot, kasi wala silang kumot na ipapa.
Na,
Pag inano ka ng yoga, kumutan ka, babalutan ka.
oh, oh, oh.
Saka na ano ng pausok, kaya mainit, pawis na pawis ka.
Talaga?
O di siyempre, magdadala ka ng damit.
Oh.
Ano, kaya kumot. O, yun.
Ayan si Nanay Lily. seventy years old na siya. Hindi niya makontrol ang katawan niya, lalo na ang kamay niya.
Ito, lock na
Kaya
Oo, yan, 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 yan
tong ano mo, balakang mo.
marami mga nag-lock ng mga joint
tinama yung ano eh.
Yung bato.
at saka reflexes point niya
Oo, yung bato dyan.
Ito, oh, ang tigas na, oh.
dahil sa pagnunuga best niya.
Masyado ng lock, oh. Yung reflexes point po ng lumbar, S to seven po yan.
Oo. Oo.
Oho. Kaya parang hirap kayong maglakad, hirap kayong tumayo, at saka masakit ang balakang nyo.
Oo. Kaya, masakit talaga.
Halos makipot na ho halos yung spine nyo eh.
Ay, kawawa nga ay.
At saka pataas na rin ho yung bone tail mo, ito.
Hmm.
Gawa kasi ng hinihila na ho ng ano, ng katawan.
Ay, sakit oh.
Sakit.
Kaya pag bumabangon ako, dahil ginagawa ko ng sisok, pagbangon ko, ang sakit ng balakang ko, sobra.
Mm. Mm.
Naiiyak ako sa sakit niya.
Dito.
Sobra.
Sobrang ang higpit na ng mga buto mo. Mga mahigpit na siya. Ito.
Oo. Yan, masakit din dyan lahat na yan.
Lahat ng mga buto mo masakit.
Yung gano'n Itong ginawa sa akin.
Pinahinga-hinga ko yung reflexes point nyo para ma-adjust po natin ang hip bone at saka pelvic.
Oo. Oo.
Ah, pati po yung ano ng paa, maayos natin paunti-unti, yung mga lymphatic niya kasi hindi na ho maganda yung pwesto niya.
Oo.
Pati yung sciatica.
Oo.
O, ayan ho. Oh. Yung buttocks niyo ho, baksak na ho.
Oo, sakit. Aray ko, sakit. Oo.
Inhale, exhale po para po makarelax lang po ha.
Oo.
Eh, kasi kailangan ho may tumitingin po sa inyo, mag-asawa.
Oo. Ah.
Mahirap ang isang magulang eh, tumatanda na may sakit pa.
Kaso nga, lalo ka, you know, yan, pag ginaganyan mo, pati dito ko ang sakit na.
Paa. Oo, connected po yan, Nay. Lahat po ng hawakan ko sa paa, may mga connection po sa balakang mo.
Pero, grabe.
Kasi yung balakang nyo ay lock na ho.
Yun ang ginalingan nila sa akin.
Ito.
Grabe.
Kaya kada adjustment po natin, kailangan ko po talagang ihawakan ito.
Yun talagang center eh, no?
Oho. Kasi oh, masyadong makipot na yung ano, reflexes point.
Siguro kaya namamanhid na yung paa ko pag sinusumpong ako.
Opo, wala na akong magandang daloy.
Nang, oo, wala na. Dati hindi mo namamanhid yung paa ko, ngayon namamanhid na eh.
Hindi na maganda yung daloy yan yun.
Sabi ko, lumalala na ang aking Parkinson.
Oo. Ganun po talaga.
Ang sarap ganyan eh.
Masarap sa pakiramdam po talaga.
Ang sarap ang pakiramdam.
Nagiginhawaan po yung mga katawan.
Oo nga, oo nga, tama, oo.
Iba po talaga pagka nagiginhawaan yung katawan.
Sinabi mo pa.
Kasi uh, na-appreciate ng body yan. Kaya lang, pagkatapos nyo po nito, parang daig nyo pang nagsumba ng tatlong oras.
Na bahala na.
<laughs>
Kahit na limang oras pa, bahala siya dyan. Yung iba kasi pag nagkaganyan, dinidiin agad ang hilot, ano?
Ay, hindi ho dapat yon. Kasi ho, pag diniin nyo ho, lalo hong papasok yung mga buto. <laughs> At saka lalo madidislocate po yung mga pwesto ng mga ano, mga ugat.
Uh, tapos kay Emma pa naman ako nagpapahilot. Masarap.
Ang hilig-hilig nyo magpaganon, magpa-hard.
Oo.
Mag-ingat ho kayo, Nay. Kaya ho, nagko-continuous ang Parkinson nyo. Hindi dahil po naiipit na ho at hindi na ho nakakahinga yung mga ugat nyo.
Mm. Mm.
Hmm.
Sabi sa akin, ay Nay, magpa-therapy ka. Yan ang dapat sa'yo. Huwag kang mahirap-hirap.
Mm-mm.
Walang kwenta yan.
Oo.
Sabi niya, therapy ang number one.
Para ho maayos po itong mga ugat nyo na nawala na sa pool.
Kaya, kaya, mm, sarap pati pa ako. Sarap po.
Nakakahinga ang paa mo, no?
Oo.
E, ganyan po yung nagiginhawaan ng mga stroke ko.
Hindi, hindi ako pwede maligo bukas.
Pwede po. Hot water po.
Ah, pwede.
Ang therapy po, hindi po yung parang akala mo, ano, ma- nabugbog ka.
Ah. Oo.
Depende lang po sa reaction. Kung kinabukasan para kung nabugbog o ano, kasi ho, yung buto nyo ho, yung mga inayos, yung mga inadjust, ayun lang naman magre-react at saka yung mga ugat.
Oo. Ilang ang therapy?
Iba-iba po klase ang therapy. Pipiliin nyo lang yung therapy na makakatulong sa'yo. Kumbaga, all in all, kasama na lahat sa buong katawan na ano, maayos.
Yung kaya na, yung kaya na.
Oo. Para isang, isang ano lang, improvement ng body. Kasi minsan may therapy lang sa buto, chiropractor, iba rin ho ang therapy sa ano, mga stroke, mga rehab-rehab, mga P T, iba rin ho yun.
Oo. Pero ang stroke, pag gano'n, hindi na sila pwede therapy. Para bumalik, pwede rin.
Tinitherapy po yun. Mas nakaka-recover po ang stroke kapag tinitherapy. Mabilis po sila nakakapag-recover.
Hmm.
Ang iniiwasan ho kasi sa stroke, yung magkaroon po ng oho, sa mga organ at saka yung magkaroon po ng pag, pag ano, paglamig ng katawan.
Implikasyon.
Pagtigas ng mga mga ano, mga muscles. Living.
Gulay, sana ano. Ay, ang sarap.
Oh, mga gulay, isda.
Ay, ang sarap. Masakit na masarap yan.
Iba na ho yung tayo ng mga buto mo sa paanay.
Wala na. Kaya nga sabi mo, sakal na ako eh, di ba?
Na ano na, na-dislocate na yung mga ano.
Marami ang yoga na yan. Ano? Bumisyon ako. Meron mo unang atake ko dito sa bahay, hindi na sila makatulog sa akin. Ayokong tulog.
Oh,
Diyan kami sa labas, magdamag ako sa labas.
nung nagnuga kayo?
Oo.
Ah, bakit init na init ang katawan mo?
Oo. Tsaka ano, nanginginig na ako.
Wala, nagkaroon na po ng pag ano sa C B S, pag pagkaroon ng hindi maganda.
Mm. Galit ako.
Pagka nagpa-therapy na, huwag magpapahawak kahit kanino ha.
Ano <laughs>
Kahit sabihin masakit ang katawan mo, huwag ka magpapahilot ha.
Oo.
Kasi kailangan to susundan lang po ng adjustment at saka therapy talaga na ya.
Oo. Oo.
Kapag may masakit na, mag-hot compress lang po sa balakang ha.
Oo. Ako ang papaalalay.
Pag kaya nyo pong to maglakad, mag-ihi, okay lang. Pero pagka kailangan nyo pang may alalay, magpaalalay na para hindi madudulas.
Hmm. <laughs> Oo.
Ha? Kasi mamaya bigla kayo nag-tremor sa C R eh. Hindi nyo na makontrol yung katawan nyo.
Pag gagalaw ako, nag naglalak yung ano ko, panga.
Yung, pag gumagalaw kayo, naglalak ang panga nyo.
Oo, sa kaya, oo.
Talaga?
Yun.
Eh, ang leg nyo, kamusta naman?
Yun nga, yung sabi sa'yo, okay, eh, kaso yung ano, yung tubig, pag hindi ako makainom agad ng marami.
Hindi, parang naglalak din esophagus nyo.
Oo.
Yun lang, ano? Hirap talaga ng Parkinson.
Hindi ka, akala mo walang problema.
<laughs> Maganda kasi ang face. Kaya lang buong katawan nyo, oh, talagang galaw ng galaw, ano?
Na, na ano na, kumbaga sa ano.
Ano yan, kahit natutulog kayo, gumagalaw ng ganyan?
Hindi ko naman nararamdaman, parang hindi. Pag yan, magigising ako, sinusumpo na ako, yan na.
Oo.
Inom na ako ng gamot.
Oh.
So,
Dire-diretso na ang galaw.
oo, dire-diretso ng galaw.
Hindi niyo makontrol.
Hindi, hindi kaya.
Talaga?
Hindi mo makakontrol yan.
Kaya yan ang sinasabi kapag ka hindi mo inisip kung anong mga ginagawa mo sa katawan mo, meron talagang reflection after a year.
Ano ko. Tingnan mo yan, di ba ginaganon mo yan, ginaganon pa ako yun, masakit ang balakang ko nun.
Oo. Oo, nagre-react po talaga. Kasi ito, lock pa ho, katulad sa kabila.
Hmm. Hmm.
Habang nag-a-adjust po ako sa paa, nag-a-adjust po ako dito sa reflexes point para po magtugma ang ano niya, movement.
Yun. Oo. Masakit pa. Oo.
Kasi hirap na kayo maglakad eh.
Hirap na talaga, hirap na hirap na.
Ang mahirap pa dyan, kapag palagi kayo nasubsob at naano ang bangas pa yung ulo nyo.
Mabuti ka pag na, nadada, nasusubsob ako, naisisip ko yung ulo ko.
Oo.
Talagang inaangat ko pa. Ako, galapak ako dyan, sabi ko kung supay, tinaas yung ulo ko.
Tala oh, mahirap po kasi yung gano'n na ano.
Ta, eh, ang Parkinsons ka na, tapos ma-stroke ka pa. Ah, mahirap na ho yun.
Patay na. Doble-doble na parusa yun.
Hindi na ho maganda. <laughs> Kayo yung malinis ho ba sa katawan ng kadalagahan? Pag pagod, naliligo?
O kasi nagpiperya kami dati.
Oh.
Yung sirko-sirko.
Oh.
Yun, siyempre, practice sa umaga, pagkatapos ng practice, maliligo.
Ah, ganon.
Oo.
Yan, kaya siguro na ano nyo na, ayan na yung gift sa inyong kakar-circus. <laughs>
Sirko-sirko.
Eh, na circus-circus ka tuloy ngayong pagtanda mo.
Hmm. Sinabi mo pa.
<laughs> Ay, Diyos ko Lord.
Ay, naku,
Oo nga, sabi ko kay Lord, Lord, di bali nang mag-therapy ako, wag niyo lang ako bigyan ng sakit.
sinabi pa, oo, totoo yun.
<laughs> Ay, Lord.
Buti naman yung kamay, dadalhin ko, hindi ko naman itong walot ko. Tapos masakit.
Oo.
Yung malapot ko yan.
Oho. Masakit no.
Oo.
Iba nga ho ang mga ikot ng mga kamay mo eh. Parang dami ng ikot niya na
Para akong, para akong manika ng ano eh.
na hindi mo na maigalaw eh.
Oo, yung mga
Kaganina nga ho yung, yung check ko sa kanya sa mga yung bicep, tricep, hindi na ho nagkakaayos sa tayo.
Hmm.
Kaya parang umikli na ho yung kamay nyo.
Kaya nga, umikli na pumayat pa.
Oho.
Liit na ng liit ng braso ko. Dati, laki ng braso ko.
Talaga? Nag-urungan na yung mga buto. Sakit pa rin po yan pagka gumaling.
Ay.
Oho. Kasi yung mga ugat, pag may mga nangati sa inyo na, huwag nyo kakamutin ha.
Oo.
Oo, yung mga ugat po yun. Hayaan nyo lang ho sila. Huwag nyo lang siyang kakamutin para hindi ho sila maano, oho, ma-stress.
Nangyari.
Mga dikit-dikit na ho yung mga joint nyo eh.
Masakit yan. Kaya lang, hindi ako natin. Masakit.
Ma oho, alam ko ho, kasi sobra hong dikit na ho sila. Yung joint, hip bone, at saka pelvic mo. Yung pelvic mo nasa gilid na, dito na sa gilid, hindi na ho siya sa front. Yo. Yan, very good.
Oh, pauna ito.
Ganyan palagi ang lakad, Nay.
Oo.
Hindi yung dating lakad. Sige, ikot ka papunta kay tatay.
Wala ka hakbang.
Yung ganong hakbang, Nay. One at a time.
Wala ka.
Sige.
Yan.
Ganyan ang aaralin mo na lakad, Nay, ha? Oh, punta ka sa akin.
Pag ikot mo, huwag ka pipilitin na gagawin.
Oh, dahan-dahan, Nay, ang paghakbang, ha? Oh, dapat ano. Ayan, oh. Kasi iba na yung paa mo, Nay. Hindi na yan katulad kanina. Babaksak ang mga balat mo kasi yung drain, yung slim. Lili, ayan, paliit na yan. Yan na yung katawan mo.
Mm.
Ayan, sige. One at a time ang lakad na papunta dito. Ganyan na ang lakad mo, Nay, ha? Oh, sige, upo rito. Okay, pakiramdam?
Mm.
Bakit ka naglalagay ng ano?
Yung tutulo yung no.
Hayaan mo siyang tumulo, Nay. Hindi na yan tutulo. Itapon mo lang itapon yung laway mo.
Bawal inom ng tubig.
Oo, inom kang tubig. Kasi yan laway na yan, Nay, matagal na yan nakabara dyan sa mga ano mo, katawan.
Oo nga, oo nga. Siguro, oo. Nakapondo.
Oo. Basta pag magkikilos ka, Nay, i-normal kilos mo lang.
Pag ano, tubig ng tubig.
O, tubig ka lang tubig. Para yung laway mo pumasok sa loob. <laughs> Joke lang. <laughs> Oy, nag-slim ka nga, Nay.
Hindi mo na kailangan magpapayat kasi umislim ka. Nagbago pati mukha mo, Nay, ha?
Hmm?
Kasi bumaba yung water mo at saka yung oxygen. Ang lakad mo, i-maintain mo na one step at the time.
Hmm?
Oo. Tapos, yan.
Ay.
Yan. Upo ka dito, Nay. Tingnan natin kung pag upo mo, eh, medyo may masakit ba. O, sige. O, tayo. Upo. Exercise na yan, ha. Tayo. May masakit sa balakang? Meron pa.
Kunti lang.
Konti lang. Hindi na katulad kanina.
Mm.
Nagbago, no?
Mm.
O, very good. Ganun, yung lakad mo, aayusin mo yung lakad mo one step at a time. Tapos, dapat ang balance nyo, aayusin nyo rin yung balance nyo. Para hindi kayo matutumba. At huwag magmamadaling maglakad. Oo, kasi nagmamadali ka maglakad. Dahan-dahan. <laughs> Oh, lakad po. Para makita natin, oh, ang bilis mo nang tumayo. O, yan. Oh. Oh, dahan-dahan. Yung normal na lakad mo before. Kasi iba na ho yung ano, harap ka sa akin, Nay. Harap ka sa akin. O, kaya mo itaas yung pantalon mo? Papakita ko yung tuhod mo. O, yung kabila. O, o, tayo. Tingnan mo, para makita mo yung tuhod mo kung ano itsura. Sige, tayo, Nay. O, yan na ang tuhod ni Nanay. Hindi na siya cowboy grill. Maganda na yung tuhod mo, Nay.
Malaki ang pinagbago sa una niyang therapy kaya ang dami niyang pagbabago sa katawan.
Ako dito.
Hawakan mo lang. O, sige lang. Lakad lang. Diretsong lakad. Parang siya lang ang alalay mo. O, kahit sabihin mong hindi ka, oo.
Oo, eh, kung, ma- kung matutumba ka din, may tutukod mo yan.
Ayan ang pinaka ano mo, pinakahawakan mo.
Kako dito na sa bahay, gamitin niya yung tukod.
Oo. Para hindi ka masubsob. Pero pag sanay, sanay kang maglakad ng ano, oo.
Oo. <laughs>
<laughs> Pag sanay kang maglakad ng maganda, ay di huwag ka na magtungkod. <laughs> Oh, kapag hindi ka nanginginig, pag nanginginig ka, oh, <laughs> umiikot na.
Oh, oh, ano, ano.
<laughs> Nay, umiikot ka na.
Ano ko mapilipit yung paa mo. Hindi pa pwede yan.
Dahan-dahan. <laughs> Dahan-dahan.
Hindi pa pwede yan ganyan.
Alisin mo yung towel mo. Bakit ba nandiyan yung towel mo?
Ano nga? Gusto mo yung tuwalya.
Masasanay ka na sa tuwalya mo. Kahit sabihin mo bumabaksak. Oh. <laughs> Inayos ko kasi tayo yung ano niya, yung kanyang reflexes.
Sige.
Kaya nakakaikot na siya ng ganyan.
Oo.
Kaya lang, Nay, alalay, ha?
Wala na lang muna, huwag mong biglain. Ano?
Chinelas ko, huwag mo ikalat yung chinelas ko, baka sumabit yung paa ko.
Oo. <laughs> Uh, iwasan yung may mga nakasalang na ano sa dadaanan. <laughs> Ang ganda mo na maglakad, Nay.
<laughs>
Hindi ka nanginginig, Nay?
Medyo, konti lang.
Oh, dahan-dahan. Oh, pagkapagod at nanginginig, magpahinga, Nay. Ibig sabihin, napapagod yung ugat.
Hmm.
Oh, ganun ha. Oh. <laughs> Ang galing ni Mother. <laughs>
Matapang ako, malakas ako. Basta kaya ko, gagawin ko. Pero pag hindi, pag hindi,
Malakas ka pa naman, Nay. Mahaba-haba pa ang ano.
Hmm, malakas naman yan eh. sixty pa lang, seventy.
kaya ko pa, kaya ko, kaya ko ba?
seventy?
Hmm.
seventy.
seventy. Uh, Nanay Lily, no?
Lakas na yan.
Uh, si Nanay Lily.
Makikita ng mga bayaw ko yun sa Olongapo, ano itsura ni Lily.
<laughs> Babata ka na, kapag ka na-maintain mo ang therapy, huwag ka mag-alala, maraming magbabago sa'yo.
Oh.
Oo, nakakabata ang therapy. Yung mga senior ko nga kulo-kulubot eh, ngayon mas bata pa tingnan sa akin. Oo, huwag ka mag-alala na.
Basta marunong yung mag-therapy, pero kung mga hilot-hilot lang yun.
Oo. Huwag po kayong papahawak kahit kaninong ano, kasi baka mawala yung inayos natin. Mahirap na naman babalik kayo sa umpisa.
Ito, oh. Oh.
Hayaan nyo lang muna, close open nyo lang muna. Kasi meron pa po tayong i-correct dyan sa iyong...
Mm. Ito yung ano, masakit dito, eh, no?
Oh, para kasing may, may fracture yung daliri mong yan.
Yun yung nagtutumba ko, ito lagi ang maano.
Oo. May fracture. At least naano mo na siya, ang bilis.
Uh, salamat, oo.
Oh, di ba? Payat na si nanay. Oh, nakikita mo yung tuhod mo?
Oo, oo.
Oh, yan. Oh. Hindi na siya katulad kanina.
Oo, oo.
At saka yung katawan mo, hindi ka na mataba.
Oo. Diyan, wala na.
Wala na rin ho yung tiyan mo.
Oo.
At saka yung, ano,
Leg, yung baba, wala na yung taba.
wala na hong taba.
Oo.
Ang face nyo, inayos natin, Nay.
Mm.
Hindi na kayo matutululaway. Kasi may mga inayos ako dito.
Mm.
Kaya ang pisngi mo bumaksak.
Salamat.
Kasi inayos natin yung jaw.
Oo, oo.
Ha? Pero babalik pa rin sa kagandahan yung mukha mo.
Ay, kahit na hindi. <laughs> Paano yung ano, tubig?
Inom lang kayo ng inom tubig.
Yung bimpo, hindi na ako maglagay sa bunganga.
Wag na ho. Wag, kung hindi na ho kayo magtutulo laway, Nay. Aayusin nyo na lang yung lakad nyo, yung ano nyo.
Hmm. Upo na ako.
Oo. Oh, di ba? Pagka umuupo ka, hindi ka nahihirapan. Oh. Di ba? <laughs> Ay, God bless you, mother. <laughs> Ang Parkinsons nine, therapy lang ang gamot niyan.
Hmm. Yun nga sabi sa akin sa Super eight, yung kaibigan ko.
Mm-mm.
Subukan mo. Sabi ko, sige nga, maghanap ako. Yan nga, tinanong kita kayo.
Mm.
Yun, yun nga, sabi niya.
Therapy lang po ang gamot niya, wala nang iba.
Oo, therapy daw.
Gamot mo, uy! Ano oras na?
Pero kailangan nyo inumin yung maintenance nyo, ha?
Oo, oo, oo.
Kasi matanda na.
Ano yun?
O, sige po, ako'y lalakad na.
Ayun, ayun. Ay, kasi ang
Ito ang first therapy ni Nanay Lily. Thank you for watching, guys.